Mga kamix, bumaba muna kami. Dito sa rooftop. May bolt pa. Hindi ko paano yung bolt pa dito. Okay, mga kamix. Sabi po no.
Ay, putik na yun. Putik na yun.
Iba't ibang kaalaman, iba't ibang pananaw, iba't ibang istorya sa MiksStoryTV. Tara na!
Mga kamix, bumaba muna kami. Dito sa rooftop.
Wala bang ilaw yun, sir? Yung cellphone mo?
Meron. Mga malubat agad. Meron naman. Pero tabla pa rin.
Hindi na.
Ah, semento?
Semento. Grabe, ang gaganda ng mga plato nila.
Ay, oo. Mga antik.
Mga antiki na.
Mga antik.
Tapos may mga libro pa.
Mahilig sila sa libro. Ito, mga kamix. Ito yung bathroom.
Yung bolt to. Wala may kayamanan to.
Ito yung bathroom, mga kamix. Tara. Bathtub. Sira-sira na, oh. May bolt pa.
Grabe yun. Ano to, lampara? Ilaw.
Ay, ayun,
Ang dami mga ano.
Ito guys, sa area na to,
cabinet.
Ah, ito, general nga yung ano ah.
media talaga yung mga nandito.
Wala kasi malabo na yung mukha niya.
Yun ang dapat
Nabasa na.
May ano yung tae pero walang
na-restore, no? Sayang, no? Ay,
Nabasa na eh.
tao.
wala na. Hindi na maninag talaga.
Hindi na. Naano na ng tubig.
Para sa kaalaman lahat, itong bahay na ito ay pag-aari ng isang
May bulto.
General.
retired general.
Ito pala guys yung piercing cap ng general.
Ayan. At tayo napahintulutan. Kaya tayo ay rito at nakapag-explore.
Sombrero ng general.
Ayan.
Ganda ng ano, frame ah. Parang humina yung ano.
Dito tayo bababa. Ilang floor ba yun sa baba? Isa lang.
Isa lang.
Ito lang yun. Pinaka-ground.
Oh, ito lang ata yung pinaka-underground niya.
So may pako ka tumuntong pre. Kasi baka matutong malambot.
Ay, putik na yun. Ay, wala, ano lang. Parang guest room lang ata ito. Hina na ng flashlight ko. Ito yung mga kwarto ko. Tatlong kwarto.
Nakalak.
Alok eh, oh.
Nakalak.
Alok dito.
Nilak talaga. No? Nakalak eh. Siguro kapag doon tayo dumaan sa kabila, baka mapapasok yun.
No, baka.
Ito yata yung sinasabing pinto. Ano ba yung sinasabing square na semento? Baka ito yun.
Bakit yun?
Sa bahay lang yun.
Aha.
Lock din?
Hindi ko mabuksan eh. Tigas eh.
Oo nga.
Tigas no?
Hindi, ay, sira na yung lock. Oh. Ito yun eh.
Wala na. Ano tayo? Sa kabila. Hindi na ng flashlight ko. Bagay, hindi naman siya full charge kanina eh, no?
Oo. Ito yung sinasabing pinto na ano.
Pang golf to ah.
Oh, pagka kasi mga military, lalo officials.
Pang golf yan, no?
Hmm. Ito yata yung ground. Ah, ito yung ano. Sa yung palabas kanina. Yung may aso.
Ah.
Ano?
Ang dami pang mga gamit, no? Ayos, ang ganda sana ng lamesa to.
Kaya pala nawala yung ilaw ko eh. Ba't nawala yung flashlight ko? Yung flash. Kaya pala sabi ko ba't parang ang dilim?
Ah, sa camera.
Nawala yung flash ko.
Cellphone.
Hindi ko talaga na-open kanina.
May CR. Ang dami CR dito.
Ang dami na eh.
Oh, ang dami pang mga shower. May salamin pa.
Ito yung kanina sa labas.
Tama.
Garden pala.
Wala na, no? Ito parang ito lang din.
Doon tayo sa ano, kabila.
Saan?
Eskinita. Di ba dito labas?
Oo, dito. Tara.
Salamat po dito sa lugar na aming na daanan. Next floor. Kami dadako naman sa kabila. Okay mga kamix. Pupunta kami ngayon dito sa eskinita ng bahay.
Parang ito yung kanina, no?
Gilid.
Hindi natin mabuksan.
Ayun nga.
Baka hindi pa. Kasi parang
CR din to.
ay oo. Yan yung pintuan kanina.
Ito yun.
Ang daming CR.
Ano ba tayo? Ah, sa labas na to. Ano yung sa labas?
Ang daming CR.
Papasok ba natin to?
Ito ba yung inakyatan natin kanina?
Yan yung hindi mabuksan. Ah, ito yung sabi, ano, huwag daw natin papasukin to.
Oo.
Bakit kaya?
Hindi daw pwede pasukin.
Parang guest room.
Dala pala ng kuhol pala dito. Ingat, may bubog ah. Ito yung hindi natin mabuksan kanina. Yung malaking pinto. Delikado sa mga ganito, no? Yung mga... Ano yun, may nagtatagong ano, ahas, no? Ito yung pinto kanina, sir.
Oo nga, yung malaki.
Grabe ang bahay. Laki. Tapos, creepy. Sayang. Ganyan nila tinira.
Ang dami CR dito.
Pakalawak ng bahay.
Ang dami CR. Ito yung ano, hindi namin mabuksan na pintuan kanina. Nakalak. Palabas na din pala siya. Ito yung taas. Laki ng bahay. Tabi po no. Ito yung pinunta namin kanina sa likod. Diyan kami una nagpunta.
Ay, ang lawak ng ano niya, no? Ang lawak ng bakuran niya. Bakuran na to, eh, no? Oo. Ang lalaki ng puno. Paikot lang din yung bahay.
O, ito kusina na.
Ito yung kusina kanina. Ay, kalabugan yun, ah.
Yung ano, may nababato na.
Kalabugan.
<laughs>
Bas ba to kanina?
Ay, yun yung may upuan, yung marami. Di ba?
Oo. Hindi. Ah, doon to sa kabila. Ano?
So, ayun nga mga kamix, at natapos na yung aming exploration. At sa aming observation, naging normal lang naman ang aming pag-explore dito sa loob ng bahay. At medyo nabitin pa nga dahil in-expect namin ay talagang marami kaming masaksihan dito na kakaiba sa pakiramdam, sa pandinig. Pero naging normal lahat ang naging sitwasyon dito sa inabandong bahay. Luma-luma talaga itong bahay na ito. At nakita niyo naman sa aming video na halos inikot namin ay nasisira na yung mga parte ng bahay. Kaya naman nagpapasalamat ako sa aking mga kasama, si Dark Secret Investigator at si KuysAkmed. Ayan.
Thank you, thank you.
At kami ang GH3 Exploration.
Exploration.
Ayan. At shoutout nga pala sa TeamGreen, kina Kuteng, Charles, Beb Mary, John, Hart, Eunice, Kois, Boss Moki, Ma'am Shine, Sir Israel. At syempre, kay Team Lola Sue, kay Loves Irene, kay Lola Sue, kay Misteryoso, kay Reddit Gamer, Ma'am Olivia, Sir Bungo, Lexa TV, JMIS TV, at sa lahat ng mga legit ghosthunter dyan. At sa lahat ng ating mga supporters and viewers, salamat sa inyong suporta. Shout out po sa inyo lahat. God bless. Ingat lagi. Hanggang dito na lang, mga kamix. At kami ay lilisanin namin ang bahay nito ng mapayapa, maayos, at okay. Shout out, shout out sa inyo lahat. At shutdown na rin kami.
Shut down. Shut down.
<laughs> Shutdown! Sayang talaga, no? Yung audio mo, ano?
Kaya nga, first time na nga lang eh, puta.
Grabe.
Sablay pa.
Sablay pa.
Sablay pa. Oo nga eh.
<laughs> Walang na yan.
Sayang. Grabe. Hayaan mo sa ulit magka-ano rin yan.
Oh my God.
Uy! Uy!